Oh, huli rin. <laughs> Huli rin mga toy, malaki to. <laughs> Ano kaya ito? Uy, dala-dalawa ata ito, laki. Yeah, flap, flap. Oo, lakad yan eh. Oh, sabi ko na nga ba nilalakad eh. Huli ka, huli ka. <laughs> Balik it gala. <laughs> Mga tayo, grabe. Ang ganda ng size niya mga tayo. <laughs> Grabe, lalaki oh. <laughs> Oh, wala.
Oh, halo-halo yan. Five, four, three.
Mga nasa ano to? Ayun si Coach ay mga toy. Malaki yan. Oy, laki! Four fingers in the air. <laughs> Ang laki. Ayos, thank you Lord. Dito na rin sa amin, nagsimula na rin. Yon mga choy, welcome ulit sa ating YouTube channel. No? Good morning, good morning, good morning, good morning. Yun, no. Yan, yung Angono Eco Park tayo ngayon mga choy, no. Spot nila, ano, ni Tol Erwin, tsaka ni Kabiwas. Ate ni Kabingwit. Ayan si ate. <laughs> Lote, good morning. Siyempre kasama din si Coach A dyan, nakaisa na.
Nakaisa na!
Uy, lucky four fingers. Mayroon na rin akong isa. Eto mga tayo, meron na rin akong isa. Yun oh. <laughs> Napa-intro.
Ay, pain tayo, pain, pain!
Oh, yan mga tayo. three point five. Yan. Yan, gagamit tayo ng ano, siyempre dalawa. Kasi medyo kukunti pa tayo dito angler.
Mag-i-intro na rin ako, Choy, ah. Tapos mo.
Sila andun, dami nila dun, no. So, makiki-highlight tayo ng huli nila dito, no. So, yun. Tara mga tayo, at samahan nyo kami rito para swertihin kami, no. Yun. Thank you, thank you Lord. Sana, ano, pagpalarin tayo dito to. Kasi sa Bicol, nung nakaraan, di tayo nakapamiwas mga yun. At siyempre, nagpapasalamat tayo sa lahat ng supporters natin dyan sa, ano, sa Bicol na kasama natin. Yung mga padiyong ko dyan sa Buhi. Yun, maraming salamat. At siyempre pala, uh, belated happy birthday sa aking nanay, no. Yun. God bless po, nay. At sa lahat ng auntie ko dyan, mga tito, sa uncle ko, mga kapinsanan na tumulong sa eightieth birthday ng aking nanay, no. Sila Manoy Gorio, lahat ng kusinero natin dyan. Thank you, thank you sa inyo mga kapinsanan. Tara, at tayo mamimingwit naman sa Laguna Lake. Stand tayo mga tito, para maganda yung... Uy, may huli na daw.
Akong video!
Yan o, huli na naman si Coach. Ay mga tay, galing, galing. <laughs> Mag-sit up na lang. <laughs> Grabe, ang ganda mga tayo.
Dalawang huli na.
Uy, gandang size.
Ano?
Uy, grabe oh.
Pengi mo akong clips.
<laughs> Ay, kakatuwa. Grabe. Dito lang pala. Sa Angono Eco Park. Oh, grabe mga tayo. Kung makikita nyo lang harvest nila doon mga tayo.
Grabe, nanginginig ako mga toy, sobrang excited. So yun, ang kiwitan dito mga toy, start ano, alas nuwebe.
Nakakahuli ka? Kaya mo yan.
Grabe dun kay Boy Lumot oh. May anting siguro hindi no?
Merong ano yan, kaliskis sa itlog daw yan.
Oh, dasal, dasal. <laughs> Kaliskis sa ito. <laughs> Naniniwala ka ba doon?
Oo, sabi nila eh.
Sabi lang nila. Pero na, wala pa nakita.
Kahit yung hito, nakakahuli yan sa madaling araw.
<laughs> Kaliskis ng <laughs> itlog. Naniniwala na ba kayo mga tayo? <laughs> Kaliskis sa itlog daw. You know? Grabe, laki nga mga tayo. Yan oh. Dito kasi nawala na yung water lily, inanod na. Oh, huli rin sa wakas. <laughs> Huli rin mga tayo, malaki to.
Sa wakas nakahuli.
<laughs> Ano kaya ito? Uy, dala-dalawa ata ito, laki. Uy, ah, flap-flap. May kasamang panggatong, mangiyaw. <laughs> Oh.
Diretso ihaw na.
Ay, ay, laki oh. Yan. Ito, oh.
Yun oh.
<laughs> Laki oh, grabe. Thank you Lord. Kadali rin ng ano, malaking size. Grabe sana. Ay, thank you Lord. Ang ganda pati ah. Oh, grabe.
Ayaw na naman dito. Wala.
Ala, grabe naman. Napis out. Yun, nakadalawa na rin sa wakas. Okay. Thank you Lord. Pangalawang sit up. Wala. Nawala. Magsumikap ka. Yun. Ang tingin ko sila dyan. Kasi marami pa to. Ay, ay, ay. Uli. Uli nga. Ay, nakawala. Oh. Sayang, nakawala. Sayang yun, mga choy. Grabe. Sumigsag lang. Mababaw lang kasi yung sit up. Awan. Uy, grabe. Lalaki oh. Sa kanila oh. Yun.
Uh, huli, huli. Huli, yun, malaki to. Malaki to mga toy. Yun. <laughs> Katoy, nakadali na naman. Uy, gandang size. Oh. <laughs> Grabe, nakadalawa na akong ganito kalaki mga toy. Nagkakabulbul na ako sa... Uy, thank you Lord. Grabe kasi sarap ng ano, taba oh. Sarap dito sa bawan. Apo, salamat tayo. Nangingilan-ilan na yung napupunta sa atin, pero malalapad naman, ayos lang. At least, ma-experience man lang itong Eco Park fishing spot. Napakaganda mga toy, grabe. Try nyo mga toy dito. At tiyak, mag-i-enjoy kayo rito. I promise. Pag natapatan nyo yung dawi. Doon, oh, sus, napakaraming dawi sa kabila. Nakuha ko na sit up mga toy, mababaw lang, mababaw lang. Mababaw lang. Ayan o. Agatin mo. Sayang yung isa ko nakawala eh. Oh, dalawa na nakawala sa akin. Yun oh, huli na naman. Grabe, dalawa-dalawa. Sana nakikita nyo mga yung piwas doon sa kabila. Ayun na, binibira naman yung isa ko. Binibira na naman. Oh, grabe oh. Wala, huli na naman. Damay-damay na naman pamilya.
Damay-damay.
<laughs> Damay-damay yung pamilya sa atin. Grabe, lapad oh.
Laki oh.
Mama oh. Ganda. Sarap. So yun, shoutout tayo mga toy, no? At siyempre pasalamat tayo sa ating ano, mga silent viewers po, no? Maraming salamat po talaga sa inyo mga toy, no? Yun, mega love shoutout tayo kay Boy Padwas. Mega love shoutout. At siyempre, pasupport nga rin pala mga toy kay, kay Idol Coach A T V, no? Dito sa kasama natin, no? Yan, kay Abner the Riders, mega love shoutout kay Toy Nas Boy T V, mega love shoutout. At kay Joey Ponay Vlog, mega love shoutout. Bukid Mix Vlog, mega love shoutout. At kay P Ayala and family dyan sa Buhi, mega love shoutout sa inyo. Sa Edwin Evangelista family, yan, kay Padipanggor family dyan sa may ano, Buhi din. Maraming salamat sa inyo. Sa mga binigyan ko ng ano dyan, baka naman sa mga fishing rod dyan, mga batang angler dyan sa Buhi at sa Santo Domingo, maraming salamat sa inyo. At kay kila Kachoy Mike, yun, Kachoy Jobin, yan, mega love shoutout. At sa ano, nakikiramay nga pala ako sa ano no, sa Heseta family diyan sa Santo Domingo Nabua, Camarines Sur, at kay ano, sa mga naulilan ni Paingo Heseta. Yun. At ako po'y nakikisimpatya po sa inyong pagkamatay ng iyong ano, ng iyong tatay, no, Paingo. Rest in peace, Paingo. Yun, yun, maraming salamat po sa inyo mga tay, no. Sa mga subscribers natin dito pala, sa mga taga ano, taga Marikina. Makiki-highlight tayo sa huli nila. Yun, mga mga Marikina anglers. Thank you, thank you, thank you. Grabe yung spot nila dyan, no? Yan, tara ate. At focus tayo ulit sa ating goal, no. <laughs> Ganda ng spot nila dun sa dulo. Pinagpala talaga sila ng ano, blessing ng karian. <laughs> Kagatin mo naman yung akin. Ayan, titikman-tikman natin. Huli na naman, likod sa A.
Ulit sa wakas, nasundan na.
<laughs> Kadami rin.
Kami naman, kami naman.
Malalaki pa. <laughs> Malaki pa naman. Uy! <laughs> Sarap. Uy, yun na naman sa kabila. Oh. Grabe talaga sa kabila. Ang bilis sumagot. Wait, uuwi na si Kinaguri ang Boy Lumot mga tayo. Ay, lilipat lang. Lilipat lang pala. Dami kuya. <laughs>
Ano na eh, nagtigil ang kagat eh, madalang na lang.
Yan na si kuya, ng taga Marikina Anglers yan mga tayo. Ang dami. Mga ilang kilo kaya yan kuya?
Yo, si Boy Lumot.
Boy Lumot. Yan, tawagin si kuya. Yan. Thank you kuya sa... <laughs> Grabe kuya. Ang dami. Yan mga toy.
Ito, banda lahat.
Grabe.
Banda ng alas
Napakatumal ngayon mga toy. Grabe lalaki oh. <laughs> Oh.
Oh, halo-halo yan.
Wal.
Five, four, three.
Mga nasa ano to? Ay malaki. Ma, ano to? Siguro mga six kilos. Yan, ganyan oh. Huli ni Boy Lumot mga ng Marikina Anglers. <laughs> Ayan si Kuya. Ayan.
Eh, isa pa, ako pa.
Boy Lumot ng Marikina Anglers pala. <laughs> Kala ko ma Marikina Anglers. Dalawang grupo kasi pala yan mga toy, no? Pagka nagpapa-tournament yan sa Marikina. Mga ilang kilo pala ganyan, boss?
Ewan ko lang, baka dalawang kilo lang.
Ayos na rin. Si Kuya ano, Boy Lumot.
Oo.
Grabe, pito, walong kilo ata yun.
Boy Lumot, pero bulate pa yun.
<laughs> Boy Lumot pero bulati pa rin. Yan mga toy, wala na, nagsuwi ano sila dun. Yan, huli na naman mga toy, kay Idol Coach A. You know. Uh, laki, malaki ang toy. No. Four fingers at three point five.
Pwede na, at least may huli na ulit.
<laughs> Okay. <laughs> Nabidyoan mo?
Ayan na ulit. Wala nga ayaw mag-on eh.
Nabidyoan mo hindi? <laughs> Yan, ibigay natin, ibigay natin to ulit mga tayo, ano?
Naglolo kayo mga baterya ko talaga, naglolo ko na eh.
Ibigay natin to ulit yung video natin mga tay. I-share natin ulit sa kanya.
Yan lang, may kasama tayo. Hindi, walang video, busy.
<laughs> Pagsama-samahin namin itong video mga tay. Para medyo gumanda yung ano namin.
Yung camera ko talaga yung baterya.
Nakadali siya sa dulo ulit. Pukul natin ulit. Lipat ulit kayo. <laughs> Sabi ko na nga po dun sa dulo eh. Hindi ako makapukol kasi mga tay, ano, nadalawang sit up ko ng bottom na wala.
Ay, meron ulit sa dulo. Meron.
Sumabit.
Dulo ulit. Kaya nadagdagan.
Nadagdagan. Pangilan na ka tayo? Apat, lima.
Lima.
Ba, lima na. Ako, ano ata? Apat o tatlo. Bottom lang. Tingnan to. Ay, set up na floater. Doon yun. Sakto na naman pinukulan mo. Maganda pag mga nako-corner-corner ng ganyan eh. Nag-stack kasi yung water line tinaboy natin doon eh. Hindi nilalakad pa yung isa ko. Ano nararamdaman ko ito nilalakad eh. Oo, lakad yan eh. Oo, sabi ko na nga ba nilalakad eh. Huli ka, huli ka. <laughs> Balik it gala. <laughs> Ang ganda.
Ate, suli.
<laughs> Naramdaman ko nilalakad eh. Ay ay. Walanganin. Pwede ka na sana magtiyagaan. Nako, three point ano. Pwede na to mga to, three fingers oh. Ayan, pwede na to. <laughs> Kunin ko na muna to mga to. Wala na munang base. Uh, try na tayong harvest ngayon. Nadala sa ano, intro-intro ah. Yun. Kala ko malaki.
Oo, kala ko rin malaki.
Sumigsag eh. <laughs> Ganda pa naman pagkakaano yan. Unti-unting ginagano. No? Buti na nakita ko. Ulit. Unti-unti tayong lumulubog dito sa tayo natin. Yan mga tayo, grabe. Ang ganda ng size niya mga tayo.
Nawala nga eh.
<laughs> Yan, galing. Uwi na kasi wala na malagyan eh. <laughs> Ayan, thank you bossing. Thank you, thank you. Yan, mga, mga kasama natin sa pamimiwas. Yan, ingat kayo mga master. At kami naman harvest dito mamaya maya. Pag hindi harvest mamaya, susunod. <laughs> Hmm. Ang galing. Ayan, fishing spot namin yan, oh. Malapit lang dito sa may Coast Guard. Yung pinakang istasyon nila dito. Yung headquarters. Doon sila galing mga toy, sa kabila na yun. Kanina yung grupo, diyan galing. Tapos siya naman doon sa kabila. Si Tropa. Yung mga taga-Angono Anglers. Ay, yan na, nakagat. Yan, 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 yan. Yan, oh. Ang galing, oh. Uy!
Yo!
<laughs> Ang galing.
<laughs> Ayaw pa pauwi, nakakadali pa rin.
Yan.
Kahit maliliit, maliliit.
<laughs> Pwede na yan. three point two, kina yan. Yan, ayos. Yun mga toy, bali may palaro pala ng ano sa Mariqueño Anglers saka sa Marikina Anglers. So di lang ano kung twenty or twenty-eight. Ngayong ngayong buwan ba to? Ah, ngayong buwan mga toy. So abangan na lang natin, no, sa Mariqueño Anglers. Baka mayroon silang ipipits. Oo, mayroon pa, mayroon nga pala silang ipipits no mga toy sa Mariqueño tsaka Marikina Anglers. So tingin tingin na lang tayo doon, no, para mga gustong sumama. Yun, para sa alay daw sa may sakit daw yung pa-tournament nila. So andito sila yung mga grupo ng ng Marikina Anglers saka Mariqueño Anglers yan. Yung kanina doon, yung umarbis sila ano si Boy Lumot. Uh, Mariqueño Anglers ata yun siya eh. Kung di ako nagkakamali. Member siya ng Mariqueño Anglers. At sabi yung kanina dito, mga yung yung mga dumaan na kinuha na natin na pang-highlight natin, mga Marikina Anglers naman. Grabe yung iba mga to, hindi ko na binidyo kasi. Yun yung iba nakalagay na sa cooler na nakapack na eh. Kaya naman kung i-video pa natin. So yun, grabe ang harvest dito kanina mga to. Ah, umpisa siya na nag-harvest ay mga nine, nine fifteen yun ang harvest dito. Hanggang alas dose. Dire-diretso, grabe. Talagang walang humpay ang harvest. Yun nga lang dito yung ano, di natapat sa amin ni ni Idol Coach A yung harvest niya. Dito yung banda rito sa bandang kaya namin, saka yung dito sa kaliwa. Saka dyan sa kabilang bakod na yung mga tayo. Yan, may daan kasi dyan papunta doon. Doon sila ay nakakahuli daw ng ma madami. So yun mga tayo, bali kung sakali i-upload ko <laughs> na lang to, no? At para ma-update rin tayo sa mga bagong fishing spot natin.
So, abangan nyo mga sa susunod na fishing adventures. Babawi kami mga tay, sigurado babawi ako. At yan oh, may kumikibit-kibit na oh. Kahit mga dalawa man lang na malaki, pasalubong ko lang kay Utol Manny. <laughs> Pupunta ako ng Novaliches mamaya. Kukunti yung pasalubong ko. Ay, mega love shoutout nga pala kay paring Laki, kay paring La Rangas to. Subscribers natin dyan sa Novaliches. Huli na naman.
Nag-off yata yung camera ko, buwisit ang puta.
Yun oh, huli na naman.
Pwede na to, pwede na.
<laughs> O yun na, mga three point one. O yung isa pa ulit. <laughs> Sunod-sunod na. <laughs> Oh, grabe talaga ni Idol. Mapapasana all na lang talaga. Kumakagat sila pag mainit ano.
Oo.
Yung mga tayo natin, dalawa, hindi mo kinakagat. Nangagat sa atin mga tayo yung init. Pukul. Oh.
Oh, sobra!
O yun, sakto lang.
Buti na lang aawat ko.
<laughs> Likan, binalikan. Huli ka. Huli ka. <laughs> Huli. <laughs> Oh, mga tayo. Binalikan. Oh, ayos na. Oh. Nakukuha sa tiyaga mga tay. Good size na yan mga tay. No? <laughs> Kala ko ano eh. Di babalikan. Wala, nag-high tide na. Uy. Ayos na to. Mm-hmm.
Ano yan? Isang bote na yan.
<laughs> Pwede na yan mga choy. Thank you Lord. Mga tay, dito lang kayo sa may gilid na to. Uy, yan. Diyan ka lang kasi nag-high tide na. Hindi, bira. Kagatin mo ulit. Tatakbuhin talaga kita. Ano, uwi na mati si Idol Coach eh. At uulan na rin. At tayo, ano, may ano pa to. Ubusin ko mga to mga to, yung bulati. Meron pa naman konti oh. Maliliit. Pagdala-dalawahin ko to. Sayang din to eh. Baka makachamba pa to. Halos di nagkakalayo yung huli natin kasi.
Oo.
<laughs>
Anim yata sa akin, lima.
Lima. Mga ganyan din sa akin. Anim, mga anim yung sa'yo.
Ayan, oh. Pati <laughs> para parehas yung huli natin. Ah. Ay, magagandang size pala sa'yo eh. Oh, ayos na. Oh, magandang size. Una, sa ano na rin yan? Isang kilo rin, ano?
Anim. Pitong piraso pala. Anim ba?
Oo, magandang klase na yan.
Pito.
Oo. Ayan mga kachoy, pa-subscribe naman sa kanyang channel mga kachoy, ito. Coach A T V.
Coach A T V ah, Coach A T V.
Yan. Coach A T V. Yan. Pa-support naman mga kachoy. Siyempre yung mga kasama natin dito, yan, mga Marikina. Oh.
Ah, si Kachoy.
Ito kachoy. <laughs> Ayan.
Ito naman huli ni Kachoy.
<laughs> Oh, pwede na rin to.
Ay, malalaki din oh. Laki nito oh.
Oh, ayos to.
Five halos pare-parehas lang tayo na sukat. Limang piraso.
Marami marami yung iyo.
Yan, support po natin ah, Roadchoy Fishing Adventure, mga katanpulots ha.
Thank, thank you.
Tsaka siyempre, yung mga kasama natin, yung mga Marikenyo.
Pwede na rin mga kachoy, oh. Oh.
Marikenyo Angler.
Boy, lamot lang sa kalam. <laughs> Grabe, ang dami, oh.
Hmm? Hmm.
Yan, kay tropa. Anong pangalan mo, tropa? Tropa.
Marikenyo rin yan, tropa niya.
Kamkam Santos sa ano, Facebook.
Ayan, Kamkam Santos. Yan. Kamkam Santos. Ito yung huli niya.
Buhay pa.
Yun, nag-aayuda na si, ano, tatay, oh. Yan. Congrats, congrats sa ano, tatay, ano, Marikina, ah, Mariqueño Anglers ang nag-champion mga tay.
Wala ako maglinis.
Grabe. Lupit talaga.
Sinabi sa akin.
Yan mga tay, at uwi na rin sila.
Nakakotse kayo, lugi. Mababasa ako eh.
<laughs> Ingat-ingat kaya mga master, mga kachoy. Ah, pag sini. <laughs> Yan, sana pala rin pa tayo dito mga tay, no? Solo, solo ano na lang tayo dito. Bahala na kung anong oras abutin to. Sana sa isang maliit na ganito sana mga toy ay kumagat, no. Napakalitan ng bulate ko, sana mayroon pang umabal. Sana may kumagat pa, no. Para may maiuwi tayo kasi uwi ako. Pupunta ako mga toy sa utol ko sa Novaliches sa Ace para may pasalubong ko sa mga subscribers natin doon, eh. Mga kilala kay tsaka kay Paring Rangas, Paring William, no? Sana mayroon tayo mga so, update update lang tayo mga toy, no. Lord, sana po ay meron pa ulit makuha tayo. At muli po, pasupport po mga toy kay Coach A T V, no. Napakasipag din niya na ano, napakabait din na vlogger. At siyempre sa lahat ng ano natin diyan, mga naka-subscribe po na kaibigan natin na vlogger din diyan. Mga mababait po yan mga toy, mga legit yan na ano. Thank you, thank you sa inyo.
Gagating mo na please, at ulan na. Takbo mo na, takbo mo, takbo mo. Sinisibit ba? Uy, tumal talaga ba? Grabe, ang daming huli ng mga taga ano mga to, mga Marikina Anglers, tapos ano, Mariqueño Anglers. Si ano, si Boy Lumot tsaka si Mister Suave. Grabe. Lulupit Martes. Tsaka yung mga members ng ano, Marikina Anglers din, dami rin. Tumal talaga mga to, hindi tayo <laughs> kahit anong gawin natin. So, siguro bawi na lang siguro ako mga to sa mga susunod na araw mga to, no. Pasensya nyo na mga to yung ano natin, yung fishing adventures po, no, yung adventures natin dito, yung, yung video, pasensya nyo na po muna. Uh, at maraming salamat kay Coach A, no. Pa-support din po talaga mga to sa kanya, napakabait niya. At thank you sa lahat ng nagtiyagang nanood mga to. Pasensya na po sa inyo mga, sa lahat, lahat po na mga silent viewers, maraming salamat. So yun lang po muna mga to, no. Thank you, thank you so much. Ito lang yung huli natin, pwede na to. Oh. Pasalubong kay Utol. Saka sa pamangkin ko, pwede na to. Nakaano na lang tayo. Ah, lima. Yun, lima. So yun, thank you. Thank you Lord sa blessing. So tapusin ko lang ito mga to, no, itong pain. Baka makaano pa to, makachamba pa. Okay.
Na to, thank you Lord. Sa lahat po ng subscribers po natin yan sa Bicol, thank you, thank you po sa inyong lahat. Sa lahat ng member ng N C Anglers Group, sa Bruce Anglers, thank you, thank you sa Angler P H, yan. Sa Kabingwit Family, yun, mega love shoutout po sa lahat. Sa Bruce Anglers, yun, thank you, thank you sa inyo mga choy, sa mga lahat ng members po. At at least na uh, testing natin tong spot nila Kabingwit saka nila ano, Kabiwas, nila Tol Ervin. So yun, thank you mga choy. Bawi ako sa susunod mga choy. Bye bye. Yan na mga kachoy, nakalima lang tayo. Ayan. Medyo matumal tayo ngayon mga choy. Babawi ako susunod mga choy. Sigurado ito pag susunod. Uh, thank you pa rin sa blessing Lord. Thank you Lord. Yan, konting oras na lang mga kachoy. It's ready to cook na yan. Yeah.